What's up mga kaibigan? Once again, Motozar. Sa video na ito, papakita ko lang sa inyo yung tamang position ng pagkabit ng ating bola. Kasi originally, dito sa ating pulley or drive pulley, may bola yan na anim, kung nakikita ninyo. Then, dapat yan talaga is itong white, yan. Sa kabila kasi, pulido na yan. Itong white, laging nakakaharap yan sa kanan. Tandaan nyo, kanan lagi yan. Kanan. Ayan. Itong isa, kanan din naman. Pero meron kasi ditong naligaw na isa na hindi naging kanan. Papakita ko sa inyo kung ano yung naging resulta. O ito hindi kanan ito. Ito yun. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano naging resulta. Then ito, nakakanan din yan. Tama naman yung iba. Tama yung iba. Okay? Kanan, nakakanan. May kaisa-isang naging kaliwa. Ayan. Kanan lahat. Okay? Kanan. So, ayan, nakakanan lahat. Kanan din naman yan. So, ito yung isa, kaliwa. Ayan.
Boss, itlog!
Hindi siya naka-connect sa kaliwa. So, tingnan natin yung naging resulta. Ito, kitang-kita eh. Dito sa video, medyo hirap, no? Ayan. Yan o. Yan yung naging resulta. Hindi siya naging perfect yung kanyang bilog ngayon. Medyo mahirap makita yan. Sa video natin, medyo mahirap makita, no? Pero yan o. Oh, kung nakikita nyo, may flattened na part. Ayan. Yan yung resulta na naging, sabi na natin, hindi naging perfect na bilog yung naging kain ng kanyang bola. At yan ang problema kapag ka may mali, no? Lahat ng white, kukorek natin yan. Dito na yan nakaharap sa kanan. Kanan lang yan. So, dahil nga medyo may tama na yung isa, sabi ko na sa kanya, palitan na lang ng balls. Stock lang din naman ito. Okay. So, 550 ang price niyan. Unit price niya is 550. Original Honda. Yan yung ipapalit natin. So, yun lang naman, no? Tandaan niyo pag nagkabit kayo ng bola, yung white na part, kasi nung nagbaklas ako sa aking Honda Click, yan talaga yung stock na position niya eh. Kanan. Isusundin na natin yan kasi yan yung binigay ng manufacturing ng Honda mismo. Na yung white na yan, At saka yung perfect side sa kaliwa, yung white na side sa kanan. Ganun lang, no, kasi pag umikot yung ating drive pulley, pakanan yan eh, pakanan. Pakanan yan, ganyan. Kasi nga, ang position niyan doon sa makina, nakakabit yan na ganyan. Ang magiging ikot niya, counterclockwise, pakaliwa. Pero pag binaligtad mo kasi, yung top view niyan, pakanan. Okay? Sana nagigets ninyo, no? Yan lang naman mga kaibigan, simple tips yan. Na pag nagmali ka minsan, yun ang magiging epekto. Magiging spear, magiging bengkong yan, no? Kagaya nito. Kitang-kita sa naked eye. Sa video maaaring hindi ganong halata. Pero sa naked eye, kitang-kita, you know? Oh, kita nyo? May flattened na part. Yan, may flattened na part. Okay. Thank you for watching. I hope you learned something from this video. Subscribe to my YouTube channel and like this video mga kaibigan. Bili na lang kayo ng ganito. Magkano lang? 550 sa Honda Elite mismo. Pero kung sa online may nabibili yan, mura lang naman. Pero mag-original na lang kayo. Hindi natin alam kung original yung nasa online. Pero mag-suggest pa rin ako ng link mga kaibigan para sa ating flywheel ball. Okay? Ayun, magbibigay na lang ako ng link para dyan, para makabili kayo sa Shopee or sa Lazada. Thanks!